Minsa'y natuwa ang may likha, pitong libong pulo ang ginawa. Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat. At ang bayan niyang pinili, nasa dulo ng bahaghari. Kaya't isang libong kulay nangangakit kumakaway. Piliin mo rin ang Pilipinas.
I wish our hearts could come together as one. My shawty is the itty bitty money mo lover.
Kamusta ka na ba, Pilipinas? Ilang digmaan na ang lumipas, mga dayuhang naghangad na sakupin ka. Nakikiramay ako sa iyong mga anak, mga bayani sa labanan ng laya, di sumuko sa mga mananakop. Pinagmamalaki kong ako ay isang Pilipino, pusong umaapaw sa pag-ibig sa iyo. Dalagang kayumanggi, mayaman sa ganda at talento. Pilipinas, minamahal kong bayan, anong nangyayari sa kabataan? Dati marangal, ngayon tila iba na ang diwa. Noon ang binata'y nagsisikap, ngayon tila naglalaho na ang pagsusumikap. Ito ba ang hinaharap na nais ni Rizal? Mga bata'y pag-asa ng bayang mahal. Sana'y di maglaho ang dangal ng ating bayang minamahal.